Good morning. Careful.
Unom na lang man.
Mura man na. Unom ra man na nabilin. So, checking-checking kami dito. Good morning nga pala sa inyong lahat. So, bumalik kami dito sa bahay kasi, ayan, syempre, kailangan natin i-check siya. Kung ano na naman yung, ano, baka nawala yung mga gamit dito, yung mga ibang materyales na natira. So, dahil, ay, checking-checking lang kami ni Habi dahil sa sahod na naman ngayong petsa twenty. Ha?
Unom.
Sa unom.
Unom sa kabilya.
Diday, careful diya.
Di, kana igo na na siya sa kakuan.
Sa kabim?
Hmm.
Ang kabilya?
Hmm, kato, okay na po to. So, isa na lang dayon.
Diday, mag-careful diay, mahulog ka. So, eto at nag chinecheck ni Habi kung mga ilang kabilya yung gagamitin natin next.
Sakto ra to. Dili isa po ni ka kuan. Sa kabilya kana igo na na. Gana.
Kani mga gihimo nila diya.
Hmm. Ang problema ang kaya na lang isa kani ug ug kaning bilin kailangan gid ni.
Mm.
Yang dos mil pa.
Kasi magpapagawa tayo, papatrabaho na naman natin this coming twenty-three or twenty-four sa sahod. So, tinitingnan namin ni Habi kung ano yung mga dapat, mga kulang-kulang at bibilhin na naman for the beam na apat, no?
Kanang
Ang kulang ba? Kay dalawa man yung beam na nagawa nila.
duha.
So, ap
Tulo. Pat mm.
apat yung ating bibilhin na materialis this coming sahod.
Kulang. Mm.
<laughs> Pila ganini? Ilang weeks nga, Beb?
Ang
Yung na-stop yung trabaho?
two, mag three.
Three? Three weeks di. Mga two weeks lang.
Two weeks lang. Mag three gani sa kuan.
Mga two weeks, guys, na-stop siya. Kasi, di ba, sabi ko sa inyo, kailangan i-stop kasi wala na tayong materyales. And then, kailangan natin magantay sa, para sa, ano, sa, sa sahod na naman. Ganun talaga yun, di ba? So, ipon, bili, ipon, bili yung gagawin natin. And nandito kasama ko ang batang maliit kasi wala silang pasok ngayon. Ay. Ayan na siya. O, so, bali dalawa yung beam na nagawa nila. So, yung gagawin is dito dyan na beam, doon yung pael, tapos sa harap na bali X, may X po yung dalawa sa harap na ilalagay natin. So, apat yung kulang dyan na beam.
Yun yung bibilhin namin ni Habi next karong sahod na abente. Kaya, ayan, may sand pa naman tayo. Nalagay tubig di agas.
Ito, sige ah, dito lang tubo.
Tingnan natin dito, tara. Libutin muna natin, guys. Tingnan niyo yung tubig, oh. Merong dumadaloy na tubig. Hindi ko alam. Di dahil mag-careful, mas-slide ka diya, nagbasa-basa ka. Um. So, actually, yung forma namin ngayon dito is andun sa bahay ni Ate May. Ate May, nagtatrabaho sila sa tiles. Ay, may nabutas dito na. Ano? Ito pala yung nabutas. Hala. So, yung gagawin is beam pa doon. And then, doon naman sa kabila. And then, yung sa center na bali, cross yung ating bibilhin na materyales ngayong ano. So, okay naman siya. Wala namang nawala na mga materyales na nandyan. Parang na, nahul... Eh, di na careful ba? Ayaw pag-agi sa basa. Parang nagsitanggalan na yung mga ano ba, pader. Yung ibang pader, guys. Yung mga ano ba. Ayan na. May nahulog na mga pader-pader na. Ay, hindi na kasi yan intact. So, lahat talaga yan is bakbakin lahat. So, mag, mag babaguhin natin lahat yung pad, pader na nandyan. So, after sa beam, dito naman tayo sa pader-pader naman. Ayan. <laughs> Namiss ko i-vlog yung bahay kasi two weeks namin na pinastop. Almost magti three weeks ata. So, at least kahit papano, di ba, may dalawang, dalawang linggo na may trabaho sa isang buwan. And then, meron tayong maidadagdag buwan-buwan kahit maliit lang. Mag-careful, di mag-careful. Ayan. Check natin dito kung ano yung ano dito. Yan yung lupa, oh. Brown brown yung lupa. Ito yung hindi pa nabuhusan ng maayos. Maglalagay pa ako dyan ng ano. So, bali dito na beam. And then dito na beam, pag ganun. And then sa gitna, pak, pa-cross siya, pa-crossed. Diba? Yung tubig natin is ubos na.
Kahit papano, bahala na. Basta eh, ang importante is paunti-untiin lang talaga natin to. Ngayon, may mga kahoy pa ako dito. Kami ni Mark. May semento pa na anim. Tapos may mga kabilya pa. Ito. Makakagawa pa sila neto ng bali isang beam. And then, at dito yung mga ano nila, oh, para sa beam na isa. So, pwede pa yan. Then, tsaka to bakbakin lahat. Pak, pak, pak. Grabe siguro yung bakbak na gagawin dito. Ay, Diyos ko Lord. Makakahay na lang talaga tayo na wala sa oras. Char. <laughs> Ang dami din kasi naghahanap sa bahay serye kasi siguro hindi nila napanood yung ano ko update. Pinaka-last na update ko na i-stop muna natin ang bahay sa pagpagawa kasi kailangan mag-ipon na naman. So, ganun lang talaga siya. Di naman din naman ginagawa ng iba talaga na nagpapagawa ng bahay, di ba, Beb? Ang importante is andyan na siya. Ay, napaka beam, oh. Tingnan nyo, guys. Malawak-lawak din talaga yung bahay mo, Diday. Ah, Diday, excited ka sa room ni mo? Excited na daw siya sa room niya, guys. Sa totoo lang. Medyo malaki-laki din talaga tong lupa na to, eh. Yung batang maliit, oh. So, ano na?
Ah.
Tara na.
Ah.
Unsay petsa gani karon?
twenty.
twenty. So, twenty na tayo ngayon. So, doon tayo mag-a-update sa pagbili natin ng mga materyales naman next.
Five days na lang. Tari alis.
So, after mga three days.
Five days.
twenty man ron.
Five days kay.
twenty. twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Kuan man, ang pizza man gud.
Basta sa mga petsa twenty, ayan, mag malalaman niyo naman yan kasi mag magba-vlog din naman tayo.
twenty-three, Domingo na biya. So twenty-five ta sugod trabaho lagi.
So, depende yan. Basta ngayong petsa twenty hanggang twenty-five, ayan, makikita niyo na kung anong magiging move na naman tayo natin dito sa ating bahay na pinapagawa.
Lunes, ah Lunes. Lunes maka pagka-update.
So, that would be all muna for dito sa ating bahay serye. And then, tara na Diday, let's go na. At ako ay maagang pupunta ng farm. Tara na, nak!
Ay.
Bye guys! Thank you for watching.
Diara, diara.
Ingat po tayong lahat and sobrang sobrang salamat po sa inyo.